Bakit ba mahalagang nakakapag-ipon tayo at nakakapag-invest? Kasi meron tayong permanent expense, permanente yung mga gastos natin, pero yung income natin temporary. Ibig sabihin, anytime pwede tayo mawalan ng income or trabaho. And pagtanda natin, ganun pa rin, may mga expenses pa rin tayo, may mga gastos, pero mas lalong risky kasi matanda na tayo, pwede talagang wala na tayong source of income. So, ang maganda, gawin nating permanente yung income natin. Isang choice natin is pagkakaroon ng investment at magbibigay ito sa atin ng passive income or continuing income. Kaya dapat i-apply natin yung prosperity formula. Ito yung 20% dapat ng kinikita mo ay natatabi mo. Kung hindi mo kaya, pwede mong simulan sa 10% or mas mababang percentage. Ang importante, magawa mo ito ng tuloy-tuloy at masimulan mo. And may sample tayo dito na kung nakakapag-ipon ka ng 3,000 per month at nagawa mo mag-invest, mag-ipon ng tuloy-tuloy for 20 years, ang projected fund mo nasa almost 3 million. By the time na magre-retire ka, kung may 3 million ka, at kumikita to ng 10% per year, meron kang 300,000 na passive income or money working for you. Ang 300,000 per year na passive income ay 25,000 na passive income per month. To know more about savings and investment, message mo lang ako sa FB, Roann Celis Capistrano.